Isang magandang araw sa inyo mga ka-agri. Uh, welcome dito sa Agrijuan. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-vlog uh, dahil nga dito sa ating mga alaga. Ito po ay dalawa na yan. Meron pa po isa ando sa may kalsada. Medyo yun, medyo kailangan nating uh, mag-adjust dito sa ating uh, routine dahil nga dagdagan tayo, hindi naman katulad ng dati. Uh, ito kasi medyo matrabaho yung pag-aalaga ng kalabaw, lalo na yung may mga anak na gatasan. Uh, ihiwalay mo kasi yan. Kapag ka gagatas ka, obligado itatali mo yan sa araw. Pagkayari dumedi sa umaga, sa tanghali, obligado itali mo na yan yung bulo para hindi niya makakuha lahat ng gatas ng nanay niya. Medyo matrabaho talaga. Para sa umaga, yun, magano na tayo, magagatas tayo. Ito pa, yung isa natin, andito na lang, itinali na lang natin sa gilid ng kalsada dahil wala namang ulan ngayon. Ito yung isa nating uh, gatasan na alaga. Pero ito hindi po sa atin to sarili. Ah, uh, kuwan po ito. Paalaga. Ito, may anak din yan, ginagatasan. Mas magatas tong isa na to, mga ka-agri. Kahapon nakakuha kami dyan ng five liters ngayon. four point nine liters yung nakuha namin dyan. Sa isa na yan. Yun na nga. Medyo mabigat alagaan yung dalawang uh, kalabaw. Buti na lang kahit papano may source ako ng uh, pagkain dito. Ayan, sa gilid-gilid, mga damo. Pero syempre hindi mo naman pwedeng isuga dyan yan dahil nga may mga gulay tayong mga katabi dyan. Yung mga bulo, hindi mo pwedeng basta-basta pakawalan. Yung mga guya na yan dahil nga sigurado kakaproblema ka sa may-ari ng mga gulayan dyan. Kaya matrabaho talaga, tinatali natin yan sila. Ayan o, sa ilalim ng kalamansi yung isang guya. Yun, nagsasakati na lang tayo, mga napier grass to, mga native na napier grass. Makukuha natin yan sa gilid ng ilog. Tapos yung balag ko, pinapahaba ko yung mga damo dyan para ipakain na lang natin sa kanila yan. Gagrass cutterin natin yan ng uh, pang sakate na grass cutter na talim. Medyo mahaba na to, pwede na rin ito. Kapag kaubos na yung napier grass na nakukuha ko sa gilid ng ilog. Yun. Pero yung linya naman ng uh, ano diyan, ng upo ko, uh, malinis naman yun kung mapapansin nyo, may mga ano yun, no? Kaya yun, yun ang uh, ipapakain na lang natin to kapag ka, uh, wala na tayong makuha na damo sa gilid ng ilog. Pero ito, syempre, kailangan mga five days ka man lang na hindi nag-i-spray ng insecticides bago mo kunin dahil delikado yan sa mga uh, gatasang kalabaw.
O mismo sa kalabaw na nga, mga ka-agri. Yun. Ah, dito na tayo ngayon sa topic natin, kalamansi na naman syempre. Medyo naisingit lang natin nga yung uh, ating mga gatas ng kalabaw dahil nga sa yun, sa routine natin na bago ngayon kaya hindi tayo makapag-upload. Malalaki na rin yung bunga ng ating uh, kalamansi. Ito, yan o. Oh. Pansin nyo, mga pabunga natin yan. Ano nga ba yung mga uh, kailangan natin gawin kapag ka may mga scab yung ating uh, bunga ng kalamansi? Tulad nga na to. May mga scab, ayan, oh, mga magalas, Balatchico, ika nga. Yan. Tips ko lang po na sa mga ka-agri natin yan, mga baguhan na nangangalamansi. Paano nga ba natin maiwasan yan? Kung maliit pa lang, may scab na, yung mga gamais, gasaresa, may scab na. Ang uh, kailangan natin dyan, mga kakalamansi natin dyan, mga ka-agri, kailangan lang natin dyan, kailangan ng fungicide at saka foliar. Kaya maraming mga klase ng uh, fungicide na pwede dito sa pang-scab tulad ng Polycure. Uh, marami pa. May mga Fungranoids, yan yung mga bactericide, fungicide, yan. Kahit ano po po dyan ng mga fungicide na alam nyo na effective naman sa inyo at maganda, pwede nyo pong uh, i-apply dyan mga ka-agri. Uh, tulad ng mga uh, Dithane, yan. Yan, magaganda yan sa mga kalamansi natin na may scab at saka foliar, pampakinis ng uh, balat ng bunga ng kalamansi natin. Ito, yung sa kanya medyo marami, napabayaan na nga natin to. Huwag nyo na akong gayahin na hindi natin naasikaso. Pero ito, hahabulin ko pa to. Kahit papaano siguro pagka malapit na mamitas yan, may scab man yan, hindi na ganun kadami yan. Kapag ka nahabol natin yan ng mga foliar, kikinis pa rin yan. Na, tsaka mga fungicide tulad ng Polycure. O kasi paborito ko talagang gamitin yung Polycure. Maganda-maganda kasi sa kalamansi yan. Kumbaga, kabing-kabi sa kalamansi yung Polycure, mga ka-agri. Tsaka yung uh, calcium boron na foliar. Yung po kasing calcium boron, uh, bukod sa nakapagpapakapit na siya ng bunga, nakapagpapakinis pa siya ng bunga ng uh, gulay tsaka kalamansi. Yan po. At ang timplada nga na yan, calcium boron sa isang uh, two hundred liters na drum, mga ka-agri, ang ginagawa ko, kalahating litro, isang two hundred liters na drum. Pwede nyo rin isang litro uh, para uh, syempre, medyo madalang ang apply nyo. Kaya lang kasi ang diskarte ko kapag ganito pong natagulan, uh, konti-konti lang ang apply ko kasi baka biglang maulan. Kahit sabihin mo may sticker ka dyan, sayang naman yung isang litro mo sa isang two hundred liters na drum. Kung kalahati-kalahati lang, kahit papano, hindi man siya matalab, uh, umulan man, hindi ka masyadong nagastusan mga ka-agri. Ganon. Kaya pagka sa tagulan, yun lang talaga ang ginagawa ko. Inuuntian ko yung dosage ng mga foliar, pati yung mga uh, insecticides na yan. Pero yung fungicide po mga ka-agri, uh, mas maganda, uh, tamang timpla lang. Yun lang. Uh, isang uh, pack ng Polycure sa isang two hundred liters na drum, ganon. O kaya Dithane, uh, yung isang kilo ng Dithane, apat na, uh, hatiin nyo sa apat, apat na two hundred liters, ganyan ang timplada. Ngayon sa sixteen liters naman po, ang uh, i-divide nyo na lang yung two hundred liters na yon sa Polycure. Yung isang pack, i-divide nyo na lang sa two hundred liters na drum sa this is, is uh, dose karga. Kasi sixteen liters po yung ginagamit ninyo. Uh, i-divide nyo na lang yan uh, sa uh, dose karga kasi yung ano, trese, ganyan, trese karga, labintatlong karga yung isang two hundred liters na drum sa knapsack sprayer na sixteen liters. Pwede, pwede nyo na i-divide nyo na lang doon para matimpla nyo ng maganda kasi nga kukunti lang yung laman ng uh, Polycure. fifty grams lang yan mga ka-agri. Kaya mahirap manansya talaga sa kutsara. Kaya ako, para sa akin, kung nakakaubos naman kayo ng two hundred liters na drum sa kalamansi ninyo, itimpla nyo na lang po doon sa drum nyo. Sumalok na lang kayo na sumalok doon. Ganon. Doon nga sa calcium boron, ganon nga, kalahating litro, isang uh, two hundred liters na drum, ang timplada ng uh, foliar na calcium boron. Uh, yung calcium boron na yan mga ka-agri, uh, optional naman yan ang pagtitimpla. Pwede nyo gawing tat dalawang drum yung uh, isang uh, litro ng calcium boron, o kaya gawin yung tatlong drum, pwede yun mga ka-agri. Huwag naman sobrang tabang. Pero para sa akin kasi yung kalahating litro, isang uh, two hundred liters na drum, hindi naman siya matapang na matapang, pero hindi naman siya matabang. Ganon mga ka-agri. Yun. Uh, tips ko lang yon sa mga may mga scab yung bunga ng kalamansi natin. Ngayon tagulan talaga mga ka-agri, mapapansin ninyo, magaganda yung mga dahon. Pero yung mga bunga niyan, pangkaraniwan may scab. Talagang na ano ko to, napapansin ko to tuwing tagulan. Maganda ang dahon, may scab ang bunga. Palaging ganyan mga ka-agri. At uh, syempre, hindi naman tayo, kung talaga maalaga-maalaga kayo sa kalamansi ninyo, uh, gamunggo pa lang yan, na-applyin nyo na yan ng mga foliar, fungicide, eh yun, maiwasan yung scab. Pero kung syempre, kung hindi naman kayo masyado nag-a-apply, katulad ko, <laughs> ngayon, may scab yung kalamansi ko. Pero okay lang naman yan, kahit naman may scab yung bunga ng kalamansi kasi, uh, basta mahal yung kalamansi, yun din ang presyo niyan. Pero syempre, wag naman yung talagang halos nabalutan na ng scab ito, na kulay, ayan, ganyan kulay na. Yan, no? Yung puro kulay Balatchico na talaga, lahat, eh hindi naman ayos yun mga ka-agri. Baka hindi nabili ng buyer. Pero yung mga ganitong batik-batik lang, good pa to sa buyer.
Pero syempre, mas maganda, mas makinis, mas maganda presyo. Ganon mga ka-agri. Kaya ako, tips ko lang yan sa mga ka-agri natin yan, lalo, lalo na kayo mga baguhan. Uh, tutok lang po kayo dito yung mga baguhan. Medyo nadidelay lang po tayo ng pag-upload, pero uh, pagka nagamay na natin yung routine natin sa bago nating kinasang hanap buhay, ay uh, dire-diretso na rin po ulit tayo sa pagbablog mga ka-agri. Hindi po tayo titigil ng pagbablog at uh, nabago lang talaga. Medyo ako, hirap nga rin ako nitong mga nakakaraang linggo na to na mag-adjust dito sa bagong routine ko. At uh, syempre, hindi naman biro mag-alaga ng dalawang inahing kalabaw na may mga akay na anak na hindi mo siya pwede pakawalan dahil nga kailangan mong ang gatas niya para sa panghanap buhay. Dahil hihititin lang lahat ng buluyon, may oras ng pagpapadede sa kanya at may oras ng pagtali. Kaya mga kaagri, medyo matrabaho talaga. Lagi tayong gumigising na madaling araw para uh, magpaligo, maglinis ng kalabaw natin bago natin gatasan yan. At uh, meron nga tayong maggagatas dyan. Siya na rin yung kumukuha ng ating uh, gatas ng kalabaw. Uh, kaya hindi ako masyadong nabibigatan doon kasi may market na ako. Medyo mababa lang ang market ko kasi nga siya gumagatas, siya ang kumukuha. Kumbaga, hindi na ako aalis. Uh, reasonable naman yung presyo niya para dun sa kanyang uh, pagkuha ng gatas kasi nga syempre mahirap din, medyo malayo din sa akin yung ano eh, kabilang bayan pa yung kumukuha ng gatas at siya rin yung siya rin yung bumagatas. Kaya buti na nga lang din meron tayong nakuha na buyer na ganon. At uh, hindi pa nga kahit hindi tayo marunong pang gumatas ay napapakinabangan na natin gatas ng kalabaw. Ganun lang. Ayun nga, sa mga may ka-agri ko dyan, kumikita kayo sa gulay, sa kalamansi, mag-isip kayo ng iba nyo pang pagkakakitaan kung uh, hindi nakabangko lang yung pera ninyo na kinita ninyo sa kalamansi. Ayun, may ano na doon, no? <laughs> Tatanggalin natin yan pag naglinis tayo ng kalamansi, may mga punong kahoy na na tumubo doon. Yun, uh, para hindi masa, ma, kumbaga, uh, umiikot yung pera ninyo, nagdadagdag, kumikita pa rin yung kinita ninyo, kumikita uli. Pero syempre, hinay-hinay lang, huwag kayong basta-basta magdagdag ng hanap buhay nang hindi nyo kaya. At tulad ko, sagad na siguro ako sa dalawang inahin, medyo hirap na nga ako, hindi na ako pwede magtatlo. Kahit sabihin ko na may pera pa ako, may pera pa yung mga nagpapaalaga sa akin, ay hindi na. Hindi na ako magdadagdag kasi hindi ko nakakayanin mga ka-agri. Baka lalo kong mapabayaan lahat yon pagka ganon. Pero yung sakto lang, yung isa, isa lang talaga sa akin, parang uh, dag, hindi ganun kahirap eh. Kumbaga hindi ganun kaabala ako eh. Pero dalawa kasi, maganda naman kasi sa dalawa, yung abala mo ng isa, abala na rin kasi ng dalawa yun eh. Kaya Kahit medyo hirap ako ng konti, yun, inano ko na na dalawa yung alagaan ko. Isang sarili ko at saka isang paalaga, mga ka-agri. Pero yung gatas ng paalaga sa atin, sa atin yon. Yung guya ang dun sa may-ari ng uh, kalabaw na inahin. Kaya medyo sana nga mag-click uh, tayo dito sa ating uh, binuksang bagong hanap buhay. Kasi may mas, may mas tinatarget pa po tayo na mas malaking hanap buhay dyan sa pagdi-dairy farm, carapreneur. Ah, uh, yun, may isang kaibigan tayo dyan ha. Handa sa atin mag-invest, sana nga matuloy kami uh, para dyan sa dairy industry, sa gatasang kalabaw, mga ka-agri. At uh, pag-uwi nga daw niya sa nating uh, ka-agri dyan, na uh, baka sakali na magkatuluyan kami na mag-alaga kami ng gatasang kalabaw na gagawin namin full-time business. Sana nga matuloy kasi talaga namang uh, pagka-agriculture, talaga namang gustong gusto natin yan yung agribusiness na yan. Kasi ito na yung nilinyahan natin. Iniwanan na natin yung pagbabakal, pagwe-welder. Kasi nga hindi naman talaga yun ang first love natin talaga. Ito talagang pag uh, gugulay o yung pag-agrikultura, livestock. Yan. Kasi dati rin tayong hog raiser. Uh, yun nga lang, hindi na tayo makapaglagay ng baboy kasi nga meron tayong uh, A S F pa. Dito kasi sa nirenta ko na to, meron kasi yan na kulungan ng baboy dyan. Nirerentahan ko rin yun kapag ka naglalagay ako ng mga patiner. Ayun lang, nakakalungkot lang. Sarap pa naman sana mag-hog raiser, mag-alaga ng baboy, patabain baboy. Pero syempre wala. Ganun talaga. Mahirap naman yung gustong-gusto nga natin kung hindi naman pwede, di ba? Uh, masasayang lang yung puhunan natin. Baka yung paikabagsak natin lalo. Imbis na pa-take off na tayo, eh baka lagapak pa ang abuti natin. Ganon. Yun lang. Sana lang uh, may naibigay ako konting tips sa inyo tungkol dito sa paggagamot sa scab ng bunga ng kalamansi natin. Ito. Yun lang. Tips ko lang yun. Uh, ang apply lang niya mga ka-agri, apply niya kahit uh, sana mga dalawa hanggang tatlong beses na apply. Uh, weekly interval. Ibig sabihin kahit mga weekly ang uh, sunuran, uh, yun. Mas maganda seven days after apply ka uli. seven days uli. Mas maganda hanggang tatlong beses natin i-apply yan. Pero syempre ako, isang beses pa lang ako nakapag-apply, hindi na, hindi ko na naulit kasi nga yun, busy na nga ako. Siguro baka mag-apply pa ako na isa pa. Para kahit papano yung scab na to medyo mabawasan yung mga scab dito sa ating uh, gaholin na bunga ng kalamansi. Ganun lang. Paano? Hanggang sa susunod na lang mga vlogs mga ka-agri. Happy farming!